Ayun guys, pupunta kami ng Kitakal.
Bakit?
Dahil pupunta kami ng
Anong bilhin mo?
hipon.
Hipon? Hipon, hipon?
Yung malaking hipon. Yan yung bibili natin. Yung malaking hipon.
Teka, may bus na hawakan.
Come on na! Bye bye!
May bus.
Tapos may mabilis pang mga truck, oh.
Yan, mabilis. Natural naman talaga yung mabilis.
Let's go!
Let's go! Sa go! Kami ay maghanap na naman ng pagkain.
Pupunta ng Kitakal! Kung gusto nyo ng ice candy, ay mabili na si Ben dito.
Ice candy.
Ay, oo. Doon sa may ano, Carabao. Ay, ha? Sa Carabao's Milk. Ay, hindi. Cow's milk talaga yan.
Cow's milk.
Doon lang na sa Nueva Ecija may Carabao's Milk. Dito talaga cow's milk.
Going, going, going.
Kanta ka na. Habang ano.
Kay buti-buti mong Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat mong magmahal, ang iyong kaawa ay hanggang walang hanggan. Kay buti-buti mong Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ang iyong tapat na. Oy!
Uy. Nakikita ang ating grease.
Ako!
Dahil madulas.
<laughs>
Dahil madulas. Sayang ang kanta.
Ang iyong awa ay magpawalang hanggan. Pinupuri at sinasamba kita.
Pag tayo,
Bilang Diyos at Panginoon.
nagligo tayo ulit, kasama natin sila Pastor. Saya tayo ba? Dala tayo mga tent.
Pag, Maganda sa Christmas party natin, mag-overnight na lang tayo.
Saan ba tayo mag ano nun?
Sa Glan.
Overnight tayo doon. Doon na lang tayo.
Oo.
Para isang ano na lang, no?
Kaya ang 13, 14 kukunin ko na lang. Kasi Dad, okay lang sa'yo, Dad. Ako na kasi mag-duty ng December 31, pero lahat ng request ko i-grant.
Ah,
Bang!
Tapos hindi pa ako mag-duty ng Christmas.
Bang! Ba! Ba!
okay lang.
Bang! Bang!
Kasi ako naman malapit sa ospital eh.
Bang!
Oh, okay lang.
Bang!
Oh, ano yun?
Tapos pag magano ko ta bang, pag magano ko sa anniversary, magbaon na sa ano pang ba?
Hmm. Saan?
Sa ano God? Kung magano ko ta sa clan, magbaon tayo ng ipon, di ba?
Oh.
Ulam natin.
Oo, meron doon. May hipon na magdadala ng hipon tsaka mixed seafoods eh, no?
Tayo po may eh.
Tayo ang sa mixed seafoods, tapos may magdadala din talaga ng hipon. So, ang hipon ko na lang sa mixed seafoods ko, konti na lang, maraming tahong. Tapos try ko lagyan ng squid. Sarap din kaya ang squid, Dad. Is yung parang timpla ng sa mixed seafoods na squid. Yung may oyster siya, tapos meron din siyang suka
Malapit na tayo sa Kitakal.
or honey. Masarap si honey din, no?
Hmm.
Pero ang pinakamasarap talaga, Dad, ang gustong-gusto ko talaga, ano, yung
Papunta na tayo sa Kitakal. Punta na tayo sa Kitakal.
patang, ano, yung pata, tawag ito, yung crispy pata. Masarap.
Punta na tayo sa Kitakal.
Jesus.
May tayo ang discount. Kano kaya yung gasolina natin? 700.
Pag 1,000, 1,100 or 500 ang paggasolina ko.
Magpagasolina muna daw tayo.
Muna tayo.
Gasolina.
Discount tayo dito.
Magpagasolina na naman tayo.
Tignan natin kung nandyan si KDM.
Ang mura sa Digos, ano, ng gasolina, 52.
Ayan o, si KDM.
Oo.
Ayan o. Ayan na siya. Kuya DM. Kuya DM.
Gasoline.
Pip, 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 pip.